600, 600, Kaiser 6.
Go ahead, sir, Kaiser 6.
Response test, kindly send unit to EDSA PPM. EDSA PPM. Copy?
Kaiser, copy, send unit, EDSA PPM.
Oh. Time.
Zero, copy, send unit, EDSA PPM.
3 minutes, dapat maraming pulis dyan. Ang darating dyan siguro, isang patrol car at apat na motorsiklo.
EDSA PPM.
Manggagaling yun doon sa dulo. Kasi may pulis yun dyan sa dulo ng Kings. Ayun na eh.
Dito, EDSA PPM.
Tumatakbo na yan eh. 3 minutes, anong oras na ba?
Wala, 30 seconds pa lang, 30 seconds.
11:04.
Echo 120, Rider Bravo, QC 243 of 120B, proceed to EDSA PPM.
Ang darating na patrol car, QC 243 ang number. At saka may isa pa. At saka may motorsiklo pa. So, pag nakakita natin ng mga ganyang mga insidente, makita rito, mamonitor, may isang pa, actually, nandun sa Orense ang isang radyo namin. Hindi, may isa kaming operator na nandun sa Orense. May naiwan pang base doon eh, ang Metro Base. Yung 136 na Metro Base. Meron pa ron eh. So, may radyo kami ron. Yes. Ayun, oh. I-kuwan mo, i-paki-zoom. Yung motor, oh. Pumunta sa likod. I-zoom mo, i-zoom mo. Paki-zoom.
PWC Supermoto.
Di ba? Police QC. Ito.
2 minutes lang, ha? 2 minutes.
At galing sa command center, yung pulis niya nakakausap natin. Patatayain ko harap dito, pasasaluduhin natin. Oo. Saluduhin natin.